Ayan. May buwan ha. So ibig sabihin hindi uulan. Maingay itong motor kaya hindi ko pa na-start. <laughs> Ay. Saglit lang. Ay, andar agad. Hindi naman natin nire-rev. May fountain. Libre underwash. Ayan na, 76 na. So pwede na. Ang daming pumapasok na nakamotor ngayon, no? Wala eh. Yun talaga yung benefit kasi ng pagmumotor. Mas mabilis kang makakapunta sa, yan, kunwari papasok, diba? Mas matipid pa. Kahit pa sabihin mo na may kotse ka. Wala eh. Sobrang traffic talaga. Tapos yung mga sinasabi naman nila na public transportation na lang, mura pa, diba? Ang problem kasi doon is mahaba pila and makikipagsiksikan ka literal. Kung maganda naman yung transportation system sa atin, eh okay lang, diba? Sino bang hindi? Kasi diba wala ka nang gagawin doon, uupo ka na lang. Hihintayin mo na lang makarating ka. Parang may driver ka pa, diba? Siyempre, ganda yun. Ang problema kasi, yung implementation. Hindi pa tayo ganun ka-advance at saka hindi ka secure. Diba? Bakit pagpapalit mo yung safety mo tsaka yung comfort mo kung magmamotor ka na lang or magkokotse ka, diba? Yun naman yung side ko when it comes to public transportation. Ngayon, maraming mga ginagawa. Mayroong mga rail system, di ba? May mga ganyan, subway. Yun, okay na yun. Pero sana magawa agad para ma-enjoy ng mga tao and matry kung talaga bang makakatulong siya. Kasi the problem is, alam mo yung ang mahal naman, <laughs> like the Skyway, di ba? Oo, ang ganda niya. Tipid talaga ako sa tipid eh. Sa oras. Ang problema mo dun, kung araw-araw kang dadaan dun, yung sinuweldo mo napunta na lang dun. <laughs> Di ba? May problema eh.
Na-address yung mga problema pero nadadagdagan din eh. So, wala. Kailangan tiisin kung talagang gusto mong mapabilis, edi doon ka dumaan, di ba? Ako, hindi naman ako araw-araw dumadaan doon like pumapasok, di ba? Hindi naman eh. So, ako, lagi akong dumadaan doon tuwing may chance ako na dadaan doon. Kasi minsan lang. Pero kung araw-araw, routine mo, pagpasok, nako, pinakamalapit na toll gate, I think 129 pesos. Magpa-parking ka pa pagdating mo sa opisina nyo kung wala kayong free parking. Tapos gasolina mo pa, good luck sa sweldo mo. <laughs> Grabe dito, no? Mapa-umaga, mapa-tanghali, mapahapon, traffic. Minsan kailangan mo talaga mag-ingay eh para marinig ka nila eh. Pagka hindi, di ka nila makikita, hindi ka nila mapapansin, hindi ka makakalusot. NLEX na naman. Go, go. Putay. Go. Go.
Namatay. Nangyari, namatay. Walang check engine, walang kahit ano, namatay. Buti na lang meron ng buwelo. Buti mabilis ako. Namatay siya as in shutdown, no? Battery, hindi eh. Kasi kung battery yun, hindi yun magiging ganun eh. Di ba may ilaw pa rin dapat yung, kumbaga meron pa rin kuryente eh. Buti na lang, no? Never panic talaga. <laughs> Never panic. Cool lang eh. Paglingon ko sa kanan ko, walang sasakyan, free. So, kinabig ko na pa kanan. Saka buti talaga may buwelo kasi kung hindi, nako, doon ako hihinto sa gitna. Remap ba yon? Kailangan ba mag-remap? Ay, nako. First time nangyari sa akin yun. Putik, di ko makalimutan yun ah. Overheat, hindi rin oh. 100 degrees eh. Normal naman yan eh. Minsan yan, nag 110, 109 pa yan eh. Lobat? Di ko talaga maintindihan. Paano ba malobat yung motor? Di ba dapat parang kotse lang yon? Pag namatay siya, may battery pa rin. Eh, ang nangyari parang wala ng battery talaga eh.
Oo, okay naman eh. Bakit ganon? Ano yun? Sa makakapanood nitong video, please naman oh, pakitulungan ako. Ano ba yun? <laughs> Anong nangyari? Grabe. Grabe naman talaga. Ayan na, malapit na ako sa office, sa Eastwood. Papasok lang sana, nagkaganon pa yung motor. <laughs> So, lessons learned. Wag na wag na wag magpapanik. Lalo na't nasa expressway. Mag-isip kung ano yung gagawin, di ba? Kanina, nawalan tayong electronics eh. Wala tayong signal light. Walang engine, walang kahit ano. Nag-stall. Buti may buwelo, di ba? So, nakalingon pa tayo. Pag ganon, wag basta-basta kakabig. Tingin muna, tingin. <laughs> Side mirror, then as much as possible, kahit lumingon ka, di ba? Medyo na-trauma tuloy ako. Parang anytime iniisip ko, pwedeng mamatay ulit yung motor. So, yun. Dito ko na siguro tatapusin yung vlog. Hindi na ako magbablog mamaya pa uwi. Kasi gabi na yun eh.